So, what's up guys? Captain Ellz nga muling nanunumbalik sa one v one. Sa mga gusto nga sumubok dyan sa akin, mag-like at mag-comment ng M L I D para nga agad kong mapansin. So, take note lang ha, bawal ito sa mahinaan loob. Para nga sa mga bago dyan, ako nga pala si Captain Ellz, ang nag-iisang kapitan ng Barangay Land of Dawn, top global sa sariling mundo na laging nagsasabi, kwento ko to, kaya dapat ako ang bida. Back to topic nga tayo. Oo, isang linggo ko halos nawala. Pero hindi ibig sabihin nun ako'y humina na. Dahil nga si Captain Ellz kahit anong mangyari, mananatiling malakas. Dito nga sa pangalawang laban na to, nakalaban ko ang isa sa aking basher na panay comment na mahina daw ako. Kaya naman yung dalawang porsyentong lakas ko ilalabas ko para sa kanya. Oo, tama kayo nang narinig, dalawang porsyento lang ng lakas ko ang ilalabas ko. Dahil nga sapat na yun para sa kanyang kakayahan. Captain Ellz nga laban sa lahat. Noon pa man sanay na sanay na ako sa ganito. Lagi nyo ang tandaan sa bawat laban nyo, sarili nyo lang din ang magiging katulong nyo. Priority ko nga palang labanan yung mga nakashare at nakapollow sa akin. Nice game with respect nga sa mga nakalaban ko ngayong araw. Mahal kayo ni Kapitan kahit ginaganon-ganon nyo ako.
Kung kaya ko lang magkagay motion technique times two times two, na kaya umabot ng eighty, tigtig sa cellphone, lalabanan ko kayo lahat. Guys, Captain Ellz laban kay Dilulu! Si Dilulu lang naman ang mulat sa pool kanina. Tinatrash talk ako habang naglalaro ako. Goodbye!
Kasi.